Isa sa mga problema ng mga spray paint user, lalo na ng mga beginner, ay kapag tumulo ang pintura sa kanilang project. At yan ang sasagutin natin sa video natin today. Nagmula ito sa tanong ni Sir Randolph Pahilan, nag-comment sa ating YouTube channel. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. Tara, simulan na natin. Ang pangunahing dahilan ng pagtulo ng pintura sa ating project ay ang paulit-ulit na pag-spray natin sa isang parte ng ating project nang walang sapat na interval o pagitan kapag tayo ay nag-spray. Kaya naman, kumakapal ang pintura sa iisang parte at nagiging sanhi ng pagtulo nito. May tinatawag tayong intervals or yung paglipas ng ilang minuto bago natin ulit sprayan ang ating mga project. 20 to 30 minutes ang common intervals sa ating mga project bago natin ulit ito sprayan. Ibig sabihin, once na sprayan mo na ng first coating ang iyong project, ay kailangan mo munang palipasin ng 20 minutes bago mo ulit sprayan ng second coatings. Isa pa sa mga dahilan kung bakit tumutulo ang pintura sa ating mga project ay yung distansya or layo ng pag-spray natin dito. Ang tamang distansya or layo ng ating pag-spray ay naglalaro sa 20 to 25 cm or mahigit isang dangkal. Dahil kapag mas malapit ang distansya ng pag-spray mo ay mas makapal ang pinturang tatama sa project mo na nagiging sanhi ng pagtulo nito. Makakatulong ang ginawa kong tip Samurai Paint para hindi masayang ang pera mo. Ilalagay ko ang link sa description below para mapanood mo. Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo ang solusyon kapag na-encounter nyo na ang ganitong problema. Ang unang step na gagawin mo kapag tumulo na ang pintura sa project mo ay hintayin mong matuyo ang project mo na mayroong tumulong pintura. Pagkatapos ay lilihain mo ito ulit gamit ang 600 to 1000 grit na liha. Pagkatapos mong lihain at mapantay ang tumulong parte ng iyong project ay huhugasan mo ito ng liquid soap at patutuyuin bago ulit isprayan ng pintura. At kung meron pa kayong katanungan tungkol sa spray paint ay malaya nyong ilagay sa ating comment section para mai-line up natin sa ating mga susunod na video tutorial. At kung nagustuhan mo ang tutorial natin today ay mag-iwan ka naman ng like at abangan ang mga susunod pa nating videos. At sa mga gusto namang umorder ng Samurai Paint, available po yan sa aking Shopee store, TikTok Shop at Facebook page. Ilalagay ko po ang link sa description below. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel.